Adobo tayo ng manok, guys. Ito po yung ating minarinate ng manok. Ayan. So binabad natin sa toyo, suka, at syempre lagyan natin ng mga seasoning yan, guys. Ayan. So ito na nga ang bawang, guys. Simpleng luto lang ito ng adobo. Ayan. Adobong Pilipino. Masarap na sadya, guys. Ayan. Tapos sunod natin yung sibuyas. Ayan. Mikos-mikos lang natin yan. Ayan. Ilalagay na natin itong kanyang chicken. Ayan. Ayan, guys. Ayan, guys. Takpan na natin yan, guys. Ayan. Natin mamaya, guys. Ayan, guys. Ayan. So ayan guys, malapit na maluto ang ating adobong manok. Ayan, oh, ang bango guys. So ayan. So ayan po, luto na ang ating adobong manok. Ayan. Ang bango, oh.